Guys, ito si Kidlat. Good morning, good morning. Ito, dadayo na naman si Kidlat. Kakain ng lugaw or goto. Yan guys, oh. Kakain ng goto na naman. Pahinga muna, medyo pagod. Kasi grabeng ahon nito guys, grabeng ahon. Yun, oh. Metro Manila yan. Nawasa. Papunta doon sa taas. Sa bundukan. Yan mo guys. Mga 1 kilometro mula sa amin. Mayroon naman kainan ng lugaw doon sa amin. Pero gusto ko to kasi maglalakad pa eh. 10-4, 10-4.